<laughs> Di kasya sa timba. Ang laki. Oh. Nako, bonus vlog tayo mga ka-farmer. Ayan, isang magandang buhay. Tayo po ay sisilip. May kaguluhan doon, no? Anong kaguluhan yan? Grabe. Dahil lilimasin pa daw nila yung, iba talaga trip nitong mga to ah. Lilimasin daw nila yung pond ng hito. Ayan, pumapasok po yung tubig. Ang taas ng tubig sa delta ngayon. Tingnan nyo, oh. Mm. Pinapasok po ng tubig. So, mahihirapan tayo pagka ganito. Ah, mataas po yung tubig. Tingnan natin tong mga boy limas. Ano kayang makukuha nila? Tilapia din yan. Tingnan nyo, sa dami ng tilapiyang namatay, hindi nila, ngayon, tingnan, papatulan nila kahit maliit. Yun lang. Ano, okay na yun? Di man nagsasabi to, wala na pala. Ire-report. Ire-report mo pagkasira yung gripo mo.
Nasira ka, kuya.
Oh, ba't di mo nire-report?
Re-report ko kay pare to.
Ah, oh.
Boba, report niya ako nakabasta dyan.
Ire-report mo kasi yan yung handyman natin. Kung may problema, report mo sa kanya. Meron ba? Ayan po, wala na daw ulam kaya... Aro? Magubad na kayo. Tingnan nyo si Chichi, oh. Enjoy na enjoy ang kabataan. Hito ba hito o ano? Maliliit lang. Sa dami nang namatay, ngayon pinapansin nyo yung kakonti. Na, ikong pinatulan nyo yung mga namatay, hinayaan nyo mamatay eh. Dito malalaki sa kabila.
Bila na pare. Wala pare, wala na.
Hingi ka na lang ng hito kay Papa yan. Malaki pa. Tilapia kumakain. Bulig. Eto. Ayan. Eto. Eto mga farmer. Ang dito, mga hito-hito dito. Wala na, tuyo na rin, oh. Pinahukayan, ngayon tatambakan. Ganun talaga ang buhay.
Ano ito? Payat.
Tumaas yung tubig, ano?
Lalaman kaya pare.
Ano daw? Zero one?
Hindi pa yun ah?
Wow.
Ayan, meron. Mga payat na.
Ay, kung yung
Ayun oh, madami oh.
Pato.
Malalim pa ba?
Uy!
Ay, kumunoy. <laughs>
Kita banda. Wala naman talaga ganyan. Hindi pa yan.
Kumunoy. Ay, buhay.
Hindi pa kaya yan?
Meron na yan oh. Kita mo gumagalaw oh. Baka nga malaki yan eh.
Sige.
Oh.
Kaya kuha mo siya sili.
Kaya luban mong musta ka mo. Muli na rin naman. Mat wala.
Mulakas mo yung baro mo.
Mo pare.
Mangas na yung burak yan.
Kalwasan ta si Arket si Meg.
Oh, oh, ah! <laughs> Ayan. Lubog ang paa. <laughs> Oh, laki oh.
Tilapia.
Feeling mo yata mayan ka.
Sige, lubog mo pa isang paa mo.
Mapulos daw baro. Lata naman ako. Ang lalam niya eh.
Six, sixty kilos.
<laughs> Limbog yung tsinela.
Lalam na pala. Ya para pala biro.
Putik pala.
Di, sala.
Ah, tamu salap.
Mamalala, may mga tilapiyang malaki pa dito.
Tilapia, mga.
Na, may malaki pa niyan. Ano? Put, malalim pa pala eh.
Wala tilo.
Ya, pamanyari may kami atong pasalo.
Yan, yan, yan. Ay!
Marami.
La.
Putik ang nakukuha niya. Yung hitok na puro ulo lang, walang ano.
Daklo, daklo na lang ako.
Payatot na hito, no? Yung mga ikli lang.
Payatot.
Ay mahabang ano. Ayan oh. Ang haba niyan. Payat, walang laman.
Wala mang kinakain.
Oh, wala.
Tingnan ladagol na eh,
Payatot.
Yan maging dragon.
Ayun na na yung mo.
Ay, grabe ang liliit.
Sino ikaw yung tsinelas?
Lalaki pa kaya yan? Tataba pa ba yan?
May bayot naman.
Ay, tigkukulbog yan, madagukulbog pare. Malayo.
Ilan pa ba ang bibi natin? Pwede pa pata tayong magano, oh. Kaldereta. Na.
Tinatanggal mo na lang yung kaya.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walo.
Gansa na lang yung titira mo.
Hindi, gansa nga. Naano ko na kay Anthony yan eh. Ah, gusto niya nga ako.
Oo, oo, oo. Ano na yan? Marupok na yan. Kang hawak.
Ay!
Hindi mo singkain. <laughs>
Wala.
Sila dari mamang ito. Gimus nila.
Ano yung tattoo ni Dex na yan? Yung lola niya isa.
Hmm. Yung sa koi fish.
Ha?
Yung ano na, ah...
Kala ko pa naman may malaki.
Sabi kasi ni pare sa meron ko eh.
Puta kasi tigkukulbog, madagul tayo kin eh.
Fish cam.
Naging visible niya.
Ay.
Payat nga.
Pero malagulang titerang din, makanya ka na.
Walang laman. Eh?
Ay.
Buntok lang maragol.
Bayad ka mas bayo kanina.
Ay, kano?
Wala mo lang pare.
Tilapia kano? Tin? Ay, ta tilapia, dagul na!
Ay, ne, wo. Ay, ni po yun.
Anak, dagul na!
Ah, oo, dagol natin.
Nasaan, nasaan?
May kwayan ko yan. May kapit ka.
Yan.
Ayun oh, naandun eh. Naandito. Malaki?
Malaki kuya. Ay.
May biyasang maniman tilapia.
Katagol na.
Malaki?
Yaw biasa man ma.
Chunge.
Tinapanda ka.
Kadagol na yung tilapia sinayang eh.
Hati.
Hindi mo lagi.
Hati na kayo ni Ashley doon.
<laughs> Kita na mo niya ayan dinalan yan.
Wala na eh.
Papunta lang mo niya talipapa.
Sayang dinalan, kininamo. Tigtagan ko na.
Dagol ito.
To.
Oh, oh, oh.
Oo, oh, oh, ayan. Sige. <laughs>
two zero. Yan kasi inaano mo
Makirayan ni pare.
Dagol na yung tilapia, ako tayo na ikwa.
kanina, sabi mo mabigat ako. Wo, baka banda doon. Para hindi ka masyadong maano.
Murne.
Madudulas ka pang ulit doon.
Sa gitna na, hindi mo na makikita.
Ayan,
Mahirap hulihin yan.
Uli.
Okay.
Go.
Ayun oh. Ayun, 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 ayun. Oh. Ayun yung likod oh. Ayun yung likod ng tilapia oh.
Yo, ini.
Para para tilapia, ay, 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 pare kini.
Ini.
Ayan oh, Dex.
Ano?
Ay, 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 ay.
Ito yung mga likod ng tilapia oh.
Pare ni.
Ay, kakuli na yan. Pasalbagang kaya tangkay ba to?
Itulak ni Nekan daro ni Dexter.
Ayun oh, laki! Dex! Ayun!
Karabal ang tilapia ganyan eh.
Aray sa tilapia. Par.
Anak mo mama nito eh.
Ay!
Ayan kuya.
Oh, lapad oh.
Burino rang mamuntok.
Ang laki ng likod. Na, Dex.
Paya na.
Ang lapad ng likod.
Ano kini?
Ayun oh, nandyan oh, ang tilapia.
Awat pin.
Marami. Malalapad.
Aray ni pare.
Ano nang ay gulot na eh. Eh, gulot.
<laughs>
Baro mo. Hindi po, hindi po isa bata.
Nako, bibili ka ng sapatos. Hey. Hey.
Aga, makapi yun.
Mas malala ka mo pala ka ako yan. Oh, three zero na.
Ala no rin tayo, gulot. Ayan na pare.
Ayan, ang dami sa gitna.
Ayan. Ito ang mata mo.
Bilis! Salop!
Yan o. Oh.
Ay ta, maragula.
Ay, kitag na.
Ay! Ay, karagulapin!
Ay pa.
Ang laki, Dex!
Patagol na.
Ay!
Lele mo pa yan.
Panalo! Champion! Malaki!
Yung baro mo, leme.
Ang laki nga, oh! <laughs>
Ay, tago na na, Dex.
Ay, pata mag-dive ko.
Jackpot, ya!
Oh.
Hindi ako nakakapag-move on talaga.
Pare!
Sumigat tayo na naman kanya.
Laki.
Oy, tiga tama. Ay, nakatagol na.
Laki, oh! Laki. Laki nga.
Wala, matiro na kanya talaga.
Marami, Dex! Tabi-tabi yan eh, kanina, no?
Laki nga, oh.
Ang laki, oh.
Hmm. Mamaw.
Ay, panalo, ah. Ay, malaki nga.
Pagkatan.
Laki, oh. Tingnan nyo naman. Oh, oh, ha? Ay, ay.
Tama, oh, katagol na. Ayan, ayan.
Awa.
Ayan.
Ulo mo?
Ay! Di ka nagkamali, ah.
Uy, eh!
<laughs>
Sarap! Talagang panay kayong kaya. Panay kayong kanya.
Salapan mo rin man ako.
Sama kanya lang ito na.
Malanggam dyan, Chiyo.
Malalaki, panalo, jackpot.
Malanggam.
Pare.
Ayan, Dex, oh. Nandito, oh. Ayan, oh.
Kayo gagalaw dyan, kayo dalawa. Dyan na lang kayo.
Ay.
Itong
Ito yung mga likod, oh.
Siyempre ito.
Marami. Ayun, oh, tingnan mo. Ayan, oh, yung likod niya, oh. Malalaki yung likod. Ayan, yung mga yan. Gumagalaw-galaw na yan.
Ang bala mo sukal.
Bilabog la, Dex.
Anuhin nyo kaya, net?
Pare, pare. Ano?
Kung ako sa inyo, netin nyo na lang.
Ayan, ayan, ayan. Kaya harap mo, ayan. Ayan, ayan. Ay.
Ito, eh, may sala.
Hmm, laki.
Aray.
Malaki. Aro.
Oo, oh, kalapad dani.
Ayan pa, oh. Ay, kadugo Ikan, ikan.
Jackpot la.
Itsa ko na yung ker.
Oo, oh, mau ay ka.
Laki, oh.
Ano, ay gusto ko da.
Tama, hindi nga nagkamali si Dexter, ah. Ah, Dex, nakita mo ba kanina to?
Di ko yan, dyan sa kabila. Sabi niyo kasi parang nito. Diyan sa kabila.
Dahil pa, ayun, oh. Ayun, oh. Oh.
Oh, medyo maliit.
O sino kaya
Yan,
Ayun, oh.
pang ano
Kaya man, kaya man. Ay!
ibaing tao.
Ayun pa, nasa gitna oh, lalapad ng likod. Net na lang kaya hilahin nyo.
Ayaw nila magsibaba ko. <laughs>
Parisan.
Ayun na, si Rizal nag ano na. Dalawang ma isang mahabang net, ganun ninyo na lang oh, tapos dinakulong na sila.
Para saan? Kaya mo rin biya ka parang kung nakamunta na ka kenya.
Aray na, gulot.
Marami yan.
Karakal na pa mo, oh.
Iwasan niya.
Diyan galod ko.
Marami pa.
Na-shoot si Tito Rizal!
Ayan o, ayan o. Yan, yan, yan. Yan.
Siyempre, ikaw dahan-dahan ka.
Abi ba ano?
Eh, wala ka kanina dito, Rowan.
Oh, huwag ka na, wala kang tselas.
Ano?
Lalaki pa pa yan.
Si Ate Rizal.
Pangatagol.
Kata, kata. Kata tayo.
Pangalapad na. Si Mang Magmaking.
Malaki pa sa palad ko.
Pang-apat na yon.
Oh.
Eh!
Yan agad kayo maghuli.
Ano pa rin yung malaki ah?
Huwag sayang na rin.
Marami pa nga.
Nakunin mo! Ano? Ayun. Kayo pababa dyan! Saan nga?
Hoy, wag ka na bumaba, wala kang tsinelas. Ayun oh, lapad oh. Dex, ayun oh, lapad oh, ayun.
Okay.
Uh, uh, hindi ba yan? Kahoy pala. <laughs>
Pare, yung gulot mo. Ayan o. Yan, yan, yan.
Farming
Yan, yan, yan.
Hito.
Hindi ko yan.
Oo.
Tilapia.
Ang daming lalaki.
Huwag ka na, baka maging pang-apat ka.
Ayun oh, lapad.
Diyan ka na lang. Oo nga, malangga.
Dera manyaman papadok.
Oh. Nakalali kayo.
Hmm, oo.
Mm-hmm.
Miyaka luna lang, miyaka luna lang kulubog ken.
Hmm.
Asili pa mula na ya. <laughs> Parang natin ko. Hindi, tingnan
Iki mila kasi napon din. Sabi namin meron.
Di dito ang malalaki, dito ang malalaki.
Opo kuya. Sabi na meron dyan, meron pa dito te, sabi ko.
Malikot.
Ay, dago na naman pupunta tayo. Maloros oh. Kami.
Wala na oh, sakit nila lang kaya kin.
Maganda net.
Opo, para maano lahat. O ano? Pangalawa ka kanina, di ba? Baka sakali niyang pang-apat ako.
Pare, yung harap mo.
Nabo yan.
Ay nako, may darusad na yun.
Ayan o.
O, sige na, ito na.
Pababa na lang lalo.
Sige, sige, sige.
Yan, yan, yan.
Ay, hindi. Aakyat na kami.
Ayun oh. Laki oh.
Kalabog mo ba ta? Chuka baba, mga kaki.
Aro.
Aakyat na kami kasi ayaw namin maging pang-apat.
Huwag mo ako.
Ay.
Kasi kung pang-apat tayo, magiging apat tayo.
Kaya mo.
Apat yung
Kaya mo niya, Ken.
Wag na. Manood na lang tayo ng vlog mamaya, no? Hihintayin ko itong vlog mamaya.
Laki ah, pwede na.
Ito ng pang-apat.
Chi.
Kaya mahulog siya.
Tara.
Daming malalaki.
Mm. Mm.
Ano yan ah?
Mm.
Ay, nako, bago.
Kaya mo?
Ate pumili Ay, bulig, buliging ko, dalay ito.
Ay, ito yan. Ito.
Ay,
Ay, pagkakabulkang da. Ay, panag-
Halimaw.
Malaki pang ito kuya.
Madagol na.
Tahimik yan nandun yung kay.
Ay!
Yung madagol.
Ay, di mo akalain may ganun pa kalaki.
Itong malaki!
Na.
Saan?
Ayun.
Ay.
Taba na.
Timpa ka rin, oh. Tagal na na eh.
Sabi pa yan.
Oh. Lapit na itong pingin kay. Matagal na, matagal na buntok. Eh.
Ay. Oh.
Ano ba niya?
Biasa man ni Mang kay.
Pumasok sa
Di kinukuha niya eh, hasang eh, yan oh.
Ano?
Wow.
Uy, tagal na. Ay!
Mabilis sige.
Wow. Alam mo nini.
Oo.
Narin.
Di kasya sa timba.
Oh.
Ang laki. Oh.
Yan.
Ikatukol na.
Oh, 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 oh.
Tatalong ko na ng dikya ko.
Sabi ng hito, akong mayor dito, kinuha ninyo ako.
Ha.
Laki nga.
Ba't nandyan pa kayo?
Laki. Halimaw.
Oo, nandiyan sila.
Yung uli.
Hindi sila nag...
Talagang favorite ni Dexter ang mang mangisda, ano?
Ano sila ka baba dyan?
Talaga ta. <laughs> Ini ko na mo ini.
Ano sila? Umapak sila sa puti.
Ini ini oh.
Kalma yung buto.
Sige.
Oh, sige ko na eh.
Hindi mo ko yan.
Di nga kasya sa timba eh. Mahaba eh. <laughs> Ah, dami pang tilapia. Ay.
Wait, may kabulo siya.
Ayun!
Siya ko na tinig ko. Pwede na. Wala yun.
Wala, di mo nasalop.
Saan?
Ayun, ayun,
Ayun!
Hmm, pwede na yun.
nakita mo.
Pwede ka mo.
Oh. Parang na pa malate na. Kamula. Dapat ito.
Walang pumansin yan dito, no? Mas malaki pala na andito eh.
Ah.
Binawal ko yan.
Ha? Binawal ba? Wala bang nag-ano dito, kuryente?
Eh, di ba, Papa, alala?
Hindi nila alam.
Papa, alala ko nung naglagay kang fish dyan.
Hmm. Mm-mm. Pinapakain pa nga natin, di ba?
Mm-mm.
Mga hito. Ayun oh, ayun yung bibig oh. Ay, nawala na naman.
Bababae na itong ito. Uy. Ayun, ayun.
Saan?
Ayun.
Tatlong pasugat ko. Tatlong buo.
Oh, ang dami mong sugat. Saan mo nakuha yan?
Ay, Rowan, di ba?
Pabayaan mo sila.
Dahil kay Rowan.
Lumubog.
Saan siya doon?
Lumubog din.
Ayun oh, lak.
Yeah, out of balance si Parisan.
Oo, oo, oo. <laughs> Nakuha sa camera yun eh.
Inawa, inawakan yung...
Yari.
Ay!
Di, gumanon siya. Eh.
Inawakan niya yung ano ko kahoy.
Outbalance siya, kuya.
Naputol.
Outbalance. Ang layo ng pinag-anuan niya.
Uh, hindi pa akala niya hindi siya sushoot eh, no? <laughs> Ay, hindi talaga naman bloopers. Lapad oh. Ayun oh.
Ito na lang tayo sila.
Sige lang na.
Yung bumaba ka na lang tayo.
Wala tsinelas.
Eh, meron. Meron din doon, oh.
Hindi ka ka.
Ay, mendilo na ini.
Ayun oh, ito, lapad oh. Oh, ayan. Oh.
Talagyan ni pare oh.
Namatay yung kuko mo, Aurora. Ano yung nangyari?
<clears throat>
Yung gulo, ang laki.
Patay.
<laughs> Pare, aragol na yung
Atok siya po, dila lang ko niya na.
Wala, lumilipat lang eh.
Oh.
Ayun oh. Oh.
Ayun!
Lumilipat lang. Nakarami pala ang mga lokong ito ah.
Ayan yung ulo.
Oh.
May karakalya pa.
Yung gagawin natin.
Oh. Ay.
Tulong dyan, oh. Di pwede. Ay, ulong natin sa timba.
Si Rizal.
Naligo niyan.
Na?
Naligo.
Ba't di siya lumuso?
Pare buntok.
Pape, ano?
Yung lahat!
Talagang... Tapos hihingi kayo. Eh, Dex. Ay, gagamba. Owan.
Oh.
Ang ganda ng sapot.
Punta tayo doon.
Ayan na yung gulot.
Patay ka ta naman yung pangapat. Ako bisa maging pangapat.
Oh.
Saan ba ba yun?
Bibigot.
Ang ganda ng sapot eh. Wala eh.
Walang gagawin.
Wala, tinangay na ni Rizal.
Ah, gagambang ano. Oh.
Ah.
Ayun.
Oh, ayan oh, camel.
Kami?
Ay, oo, ay, oo.
Oh. Uy, nahulog oh.
Kunin mo, Chi. Chi.
Asan chi, chi?
Chi. Kunin mo.
Diba?
Oh, camel.
Kami?
Oo.
Kaya niya.
Uy, laki.
Yung gagamba mo lang sa akin.
Ito na lang.
Nandun lahat sa bahay.
Naiwan na.
Makakaisang timba pa yata no, Dex?
Ay, bili mo ka sa timba.
Na.
Bili mo ka rin.
Nung namimingwit kami sir, nakuha namin ganyan.
Ay, wag nyo na may ano, bebe.
No, malaki na.
Ano lang. Hinuhuli.
Ayun oh. Laki.
Ano wala sa Ay, oh, lamlaw, oh.
Hmm, lapad din. Sa gitna.
Ay, hindi ko na rin. Ano pa kain?
Punta la rin kay Malalam.
Wala, mababo lang pare.
Putik na lang eh, no?
Ano bubustan? Bili mo na ganyan, bili mo na ganyan. No, eh, may bili ganyan, bili mo ganyan.
Paano ko paano ko?
Ulaman din yan, ulaman din.
Kaya tama na alam mo.
Bili mo kito.
Hmm. Ba, pangpalengke na yan eh. Na.
Oo.
Pangpalengke.
Oo.
Hmm.
Yan eh.
Ay, ano, berang po.
Dami pa sa gitna oh. Ayun oh.
Ay, magkikita ko sa sumbong kita kay Sensei.
Kita ka na kita.
Nayari yung pantalon ni Rizal ah.
Masanting niya panigoy laisa yasal.
Kalyang-kalyang may uwi. <laughs> Isa, say, say.
Binantali pare, kaya ka pare ah.
Bista akong takbang, yung takbang kitang net.
May outbalance ka na eh.
Messi, Messi na rin bitis ko.
Makita mo gagamba ko?
Oo, nakita mo. Ang laki. Sobrang laki, nasa fish pond.
Hmm? Naghuli siya ng buntis.
Yan.
Tapos humawak dyan.
Pati bang medyo maragul dito?
Nakahawak siya doon. Tapos, Tapos tinuturo. Na ganun siya. Tinuturo niya. Na ganun siya. Tapos na-shoot siya doon.
Eh!
Alam mo kuya.
Yun oh.
Tapos na. Wala.
Oo.
Dami pa palang laman ah. Malalaki ah.
Yung gagamba mo nandun. Lagay mo doon na sa...
Baka ako nasusunod ah.
Di ko alam kung
Anak, tungkol na hindi kina.
Ay na.
Tsaka nanonood pa tayo dito. Basta kasi
Lilito
Yan.
Eh?
Aran, sige, sige, sige.
Sige, sige, sige. Dami niya.
Palusot, palusot.
Ay, di pa diniretso. Di mo pa diniretso.
Diretso may kini. Yan, yan, diretso, may diretso, diretso. Yan.
Dito nga mo.
Wala na. Maliliit na.
Wala tila pare.
Wala na. At least. Nakadali.
Yung isang ito na lang ko ah. Malaki-laki.
Na?
Malaki-laki isa.
Parin ko ito.
Bye na.
Para parang tilapia oh. Yan oh.
Wala nang malaki.
Mga paka mo, kapami yan naman mo. Ah, maburak na mo yan eh, wala naman yan.
Oo. Ano na lang. Putik na nga.
Kapan mo na lang. Hindi ako natali ko.
Oh, nalulok nito.
Ay ta, katagol ni tilapia kini. Kini. Margulya pa. Kini oh.
Sorry.
Kini. Kita pikwara mo yung madagol. Salo kami diretso.
Kanya?
Oh, kena, kena, kena. Diretso. Kaya mo na kan, salo mo na kan, pa diretso. Mabilis. Sige, salo.
Hindi, palalam mo. Yan.
Wala.
Oh, sir, may liliit. Iyat.
Wala eh.
Tilapia, tilapia kita.
Ito pa. Ito oh.
Chadog!
Oh, pwede na pa inino oh. Oh. Ito pa. Tagal to.
Ay, may tilapia pa sa gitna oh. Malaki. Ayun oh. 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 Ayun pa oh. Oh. Huwag ka na bumaba dito. Mahulog ka. Ay, wala na.
Hindi na rin tilapia.
Boundary na, no, Dex? Boundary na.
Ang tagul na?
Ayos na.
Tagal nito.
Laki oh.
Ako nito. Di ka santingan ka na eh. Kaya ko ah. Dadak mo ko ni na na
Tilapia ti pagkilibuta do.
Laki na lang oh.
Ayun oh, medyo malapad oh. Sa gitna.
Yan pa.
<clears throat> Ayos na yan. Hmm. Yan, di nabubulabog oh. Dahil pa rin, no?
Halos ito na lang ko yan natira.
Tilapia ti pa.
La, ito na lang ako rin. Da, bumulis na rin tilapia.
Hmm.
Ano ito?
Hito na lang yan.
Kaya mo pansin eh.
Eh, dala pa si ring ito. Por, por, pa, lo.
Good decision ka. Malaki na kuha mo. Ay. Pahinga na tayo. Oh, oh. Panalo siya. Nakadali. Ay, hagod. Marami na, oh. Tito Noel. Jackpot si, ano, ah. Bah, mga til, ano natin. Ibon, di pa pumapasok, ah. Liparan pa ng liparan.
Hmm. So ayan mga ka-farmer, nakita nyo? Kakaunti na lang ang tubig. Ang laki pa ng hito tsaka mga tilapia, ah. Panalo ah. Hmm. Jackpot si Dexter. Kanina kasi, <clears throat> kuya, sabi niya, lima singko na lang yun doon na fish pan. Sabi ko, sige ka ako sa'yo na lahat. Mamatay lang yun. Ayun, naunahan niya yung mga boys. Panalo. <laughs> Nay, nay. Oh, so ayan mga farmer, may bonus vlog tayo. Nalimas pa yung uh, maliit na fish pan na yon ng hito. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. May bulaklak na pala yung mga yung mabolo natin. Marami na pong mga bulaklak. Naglalabasan na. Ayan. Oh. Diba? Hmm. May mga lumalabas na. Mga dulo yan eh. So antay-antay pa tayo. May nakikita na tayong lumalabas. Pero sa ano meron, nalalaki ng mabolo sa Zambales.